O, hayaan mo na. Hayaan, ano mo na lang, hayaan mo na to. O, talagang ano na eh. Mga 2 linggo pa siguro to. Pero malay natin, no? It's a beautiful day. Magandang buhay po, mga Kafarmer. Ayan. Kahapon makulimlim talaga, as in umulan, ano. Pero ngayon tingnan nyo naman. Umakyat na ata yung shear line. So yun na po yung huling hagupit daw ng amihan. At wala na, mga Kafarmer. So, ibig sabihin ay we are free. Bohol, see you soon. Roxas City, see you soon. And Iloilo, see you soon. Wow, nakabook na. <laughs> Ayan, mga Kafarmer. Surprise na lang po at ako'y excited na. Isa sa mga bucket list ko ang Roxas City. 'Di ba? Iloilo, napakarami po palang magandang palengke doon. So ayan, tatahiin natin para sa inyo na rin. So ayan, mga Kafarmer, abang-abang na lang po. At pinipilit ko yung Zamboanga. Ewan ko kay Bebe. Siyang magaling dyan sa mga dot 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 dot. <laughs> So, ayun. Enjoy life. Sabi nga ni Brother Maynard. Yan, maraming salamat sa iyo, brother. Kumusta ka dyan? At, ayun, si Junjun pala. Ay, naglagay na ng net. Kaya lang ano po itong net na to. Sabi ko may nakarolyo kami dito. Mga ginagamit namin. May binili akong isang rolyo na shading net talaga. Na ano, hindi po pwede to. Wala, wala to, mga Kafarmer. Ayan oh. Yung ginamit namin sa ano, papatungan na lang po ito. Lagyan yan yung ginawa niya kahapon. Pero pasok pa rin ang ano diyan, araw. Dalawa na yan, doble na. Oh. So, ano yan, hindi talaga pwede. Ang gagawin namin ay patungan na lang po ito. Wala talaga, hindi uobra. So, ayun, ang balak ko dito, marami ako doon pa lang. Papakita ko, may papakita po akong halaman kasi gusto ko sana orchids po dito. And then sa baba, syempre, may mga ano ka pa dyan, halaman. Meron si Bebeng mga nabili na parang gabi na halaman din. Na andoon maliliit. So, pwede nating palakihin yun, ilagay sa paso. Dito. Ito kailangan natin maayos din, di ba? So, para pagdating, pagpunta po dito, pwede pa nga magpictorial dito eh, sa pag napaganda natin. God willing, paayusin natin yan. At maghanap tayo ng mabibilhan po ng mga orchids.
Ayan. Medyo mahal din, pero kung aanuhin naman, kasi at least meron po tayong, di ba, dinidilig-dilig. So, ang gusto po niyan, laging may moisture. Morning sun lang ang gusto niyan, or very little sun lang talaga ang kailangan niya. Actually, yung liwanag lang, halos okay na yan sa kanya eh. <clears throat> So, ayun. Ba, di pa binuksan itong gate ng tuluyan na. <laughs> So, tingnan natin, baka mamaya may bigayan na naman ng manok ngayon. Kahapon po, piyesta. At si Dexter ay absent. Si Jello, man, masakit naman ang ngipin. <laughs> Sakit daw ang ngipin at oh, migraine. So, ayan, meron po tayong gagawing action din kasi syempre, eh, napag-usapan na yan. Ganun talaga. Oo, sabi ko nga, kung mas importante yung ibang bagay. Di ba? So, wala. Gusto ko sanang turo sa kanila yung disiplina ng trabaho. Hindi yung pag gusto ko, ay, saka na muna, may pera pa naman. Oo, mas mahalaga yung ano, eh di, mahirap eh. Mahal ko sila eh. Kaya lang, sometimes you need <laughs> to do something na parang, di ba, mas ikabubuti po nila. So, ayun lang. Kailangan natin gawin. Sabi ko kay Bebe, tatanong siya eh kung, eh, ayun. Sabi ko, nung napag-usapan, eh, gawin. So, ito namang ano natin, nakita nyo ba? Dumidilaw na, mga farmer, ayan oh. Papatay na po yan, yung mga damo. Kita nyo, may mga nag-iiba ng kulay, ano, hindi na po dark green. Yung dulo niya, yellowish na. Ayan oh, kita nyo. So, ano na yan? Ano na? Patay na. Tay tayo ng mga ilang araw. Tinutukan ni Rizal yan. Nakita ko kung paano niya po in-spray. Tinutukan niya yan. Kaya malamang sa malamang, mga one week makikita natin yan. Looy na yan. Sabi nga nila sa Bisaya. Looy. So, si Bebe may pinaplano. Kailangan daw magkaroon ng isang leader dito sa grupong ito. O, di ba? So, leader. <laughs> Yan po yung inaano na ni Bebe. Mga bata, tingnan nyo. Naandito na. Andyan na yung mga bata. Eh, mga pasensya na po kayo kung maraming dahon. Dahil wala, hindi po namin makokontrol yan. Kahit anong walis namin. Dahil taglagas ngayon eh. Ng dahon po ng mahogany. Pati nga, actually, pati nga, ano, mayroon din. Lagyan natin ng tubig yata ito. Ano ba? Meron naman kayong tubig ah.
Anong gusto nyo? Oh, itlog. Marami tayong itlog dyan. Mamaya kukunin natin itlog nyo. Oh, andyan na yung mga ano. Oh. Yung mga wala si Queen. Nasa baryo. Oo. Mas maaga pa kayo kay Papa? Almusal natin itlog. Grabe oh. Tingnan nyo naman yung akasya. Talagang ano po. Pag nagkadahon na yan lahat, kailangan na naman umakyat ni Kongkong para bawasin yung mga patay na trunk. Marami po ang patay. Yung isang araw lumakas yung hangin, bumagsak. Buti na lang hindi Sabado at Linggo kung hindi may sasakyan na nabagsakan. So may mga patay na po na mga trunk. Yan ang problema naman ng akasya. Mahina ang ano. So itong kabila, tingnan nyo, oh, medyo na bago na. Ito talagang ano, no? Kita nyo? Oh, tuyo. Palabas pa lang yung mga bagong dahon. Sa kabila meron na. 35 tapos pang chop ngayon ang order. Masaya yung ano kahapon. Kantahan, yung mga guest natin. Nung sila na lang ang ano, grupo po ni Ate Marisa Christovich. Ayan. Nung sila na lang ang naiwan. Ako, gagaling palang kumanta. Talagang ano, tutuwa ka nga naman. Ayan na, pagpasensya nyo na po ang mga dahon dahil talagang napakarami yan. Humangin lang ng konti, bagsakan na naman po ang ano. Mga 2 linggo pa siguro to, no? Ha? Sana payugyug mo kay Kongkong sa taas. Ha? Papayugyug niya. Lalabasan pa lang po yung maliliit na dahon. Dami pang ano, malalagas. 2 weeks.
Ito, bago na, ano? Konti pa yan. Bilis lang na akasya, pero napakaganda po. Kung gusto po nyo ng shade, eh, kunyari, let's say meron po kayong nabiling lupa at walang ka shade-shade, ano? Kasi na, ano, wala pang gaanong tanim, eh, maglagay po kayo ng akasya. Kasi talagang mabibigyan po kayo ng ano, ng shade niyan. Hindi ko lang alam. Pwede kaya magtanim sa bundok ng akasya kahit lilim lang? Doon sa bundok na ano, wala ka lilim-lilim eh. Ha? Kahit pa ilan-ilan lang ano. Kasi balak namin taniman ng sweet tamarind doon, pero hindi ko alam kung makakasurvive. Problema, ang dami pong rules ng DENR. Pati daw yung kubo, kailangan open lang, hindi ka pwedeng magtayo ng saradong kubo. <clears throat> Sabi ko nga, pagka ordinaryong tao, <laughs> bawal. Pero pag malaking tao, pwede. <laughs> Magpagawa pa ng mansion. <laughs> So, eh, ganun talaga. That's the way of the world. So, ayun. Sabi ko kay Jimmy, maganda sana makagawa tayo ng box na parang imbakan ng tubig na during rainy season, 'di ba? Tuwing umuulan eh maiipon doon yung tubig. Pwede naman kasi gravity ang gagamitin mo kasi pa-slope yung lupa eh. So pwede kang maglagay doon sa may pinakataas, 'di ba? Tapos divert mo ng ano, may malapit doon sa bagsakan ng tubig, 'di ba? May naka ang bilis eh, mabilis lang po eh. Kaya lang bawal din ata. Sabi ko, paano tayo makaka ano sana? Kasi hindi po madedevelop talaga yon kung walang tubig eh. So kailangan mo talagang unahin ang tubig. Hindi ka pwedeng linisin, taniman na kaagad. Hindi, tubig nga ang problema. So ayun, buti sana kung malaki na kaagad yung halaman na lalagay mo doon. Siyempre baby yun eh. Kailangan mong alagaan. Eh, tubig ang primary ano kailangan talaga. So pag walang tubig, walang buhay. <laughs> So, araw at tubig ang kailangan natin. Kahit di ka na mag-fertilizer, basta't may tubig at araw, eh okay yan. So, ayun po. Tamo yung kina Ate Timmy na lupa yung pinuntahan po namin, yung nakuha din nila doon. Maraming puno. Kasi daanan ng tubig yun eh. So, yun ang pinakahuling ano, Nawawala ng tubig kasi kumbaga daanan po siya ng tubig. So yung moisture na andoon, tapos at the same time yun, naglakihan na yung mga puno. So may mga tumubo man, may shade na. So mas mabilis na pong umarangkada. Pero doon sa nakuha ko naman, puro talahib. Eh kung lalagyan mo ng sweet tamarind, hindi ko po alam kung kakayanin. Pero sana. Pero malaking gastos din po yun dahil syempre, yung kung sino man ang taong ilalagay mo doon eh talagang ano, bibigyan mo din, di ba? Bibigyan mo din siya ng sahod. Lalaglagan talaga eh.
Sabi ko,
Talagang napakaraming dahon. <laughs> Konting tiis na lang naman. So, ayun. Kami po ay kahit papaano binabawasan. Pero kanina narinig ko si Kongkong pagkatapos niyang ano, humangin. Eee! Gumanon. Oh, wala po tayong magagawa mga ka-farmer. Silip-silip sa ating pili. May bulaklak na naman. Pero tingin ko hindi naman mabubuo yan. Pag nabuo yan eh, heaven. Nabuong pangarap. Ayan mga ka-farmer, nabuong pangarap. Alay natin. Kasi sabi nung ano, ay nagpunta dito, sabi niya sa Bicol, kaya marami niyan kasi sulfuric yung lupa. Eh, patay tayo dyan kung ganon. Eh tayo hindi naman. Pero malay mo, di ba? Marayat. Meron din. <laughs> Uy! May manti-manti pa ha. Yun oh, laki oh. Kita natin yan para ano. Hindi talaga mapipigil ang dahon, Kong. Hayaan mo na. Hayaan, anuhin mo na lang, hayaan mo na to. Talagang ano na eh. Mga 2 linggo pa siguro to. Pero malay natin, no?
Okay, marami na ano.
Ano na, no? Patuyo na, no?
Bago na yan, di na masyado mahulog yan.
Ito nga, nagpalit na. Oh. Ito, next week, ano na to? Pagawa tayo ng pangarap kong ganitong kubo sa dito sa baba. Mas malaki dito. Madoble. Triple. Gaano kaya ka ano yun? Kasi kailangan yung bubong ganun din eh. So, kailangan na naman natin ang galing ni Junjun dito. <laughs> Ang tubo siguro lalakihan na. 4. So magka 4 ang tubo. Tapos yung ano, mas tataas.
Ba't wala si Queen?
Nasa barko po.
Hindi pa umuwi? Doon natutulog yon? Aba. Lupit pala nung batang yun ah. Di naghahanap ng nanay. Kong to, damay mo na ha. Naspo, naspo.
Magugulan ng
Hoy, wag kayo magkalat. Mabuo kaya ang bulaklak nitong ating karamay? Itong inaabangan ko, santol. O, ikot-ikot lang tayo. Pakita ko yung lipote ko, mga ka-farmer ah. May lipote. Igot. Sa Bicol ay baligang. Malaki na. Dalawa yan eh. Nadali lang to nung nagpalinis ako eh. Yung isa, malaki na din sana yan. Natamaan ng akasya. Pero ito malaki na. Problema, tumama din sa akasya. Ayan na po yung ating lipote. Laki na, no? Malay natin, makapagpabunga din tayo nito. Ito po ay parang duhat. Mga ano, from Bicol. Baka magulat na lang ako eh. <laughs> 'Di ba? Oy! Tapos ito yung sinasabi ko, oh. May Indian mango dito. May dayap pala dito, mga ka-farmer. Ayan, dayap. Ito, Indian mango. Di ba? Another one. So, may dalawa dito kay Rambo. Indian mango din yan. Oh, may bunga din. Di ba? Oh, hindi tayo mawawala ng ano dito eh. Mas maliliit pa. Tapos, ayun pa. So, 1, 2, 3. Tapos mayroon pa dito. 4. Oh. Meron na naman palang talong. Maganda kasi nadilig. Sweet tamarind. Ayan. Tapos, ito yung langka. Buhay naman. Ayan pala yung ating dinidilig naman ni Rambo to eh. Ating lemongrass. Ito yung langka natin, mga ka-farmer. Sana umasenso. Grafted. Masukal dito eh. Nandito pala yung mga loko, oh. <laughs> Kaldereta pa yan. Ito naman ay star fruit. Ano ba? Star fruit ba? Oo, star fruit nga, ano? Balimbing. Lalaki din ang bunga niya. Sumikot ka ng kaunti. Ayan. Sweet tamarind. Di ko alam kung grafted ito nabili ko.
Pero dapat malaki na din yan. Avocado ang hindi namumunga. Another one dyan, mango. Ito yung inaabangan kong mamunga, mga ka-farmer. Kaya lang mukhang not this year na naman to. Not this year. Kasi nagpalit ng dahon. Palit ng dahon to. Pero malay natin. Pero wala. Bago eh. Pag nagpalit po ng dahon ang mangga, ay huwag niyong asahan magbubulaklak. Baka next year na to. Pero yung kina Bebe noon, mas maliit pa dito, namulaklak, namumunga na eh. Pero ito matagal po itong nalagay sa timba ni Lola bago namin nakuha. Sabi nga ni Bebe, baka 3 years na yan sa timba eh. Hindi na lumalaki. Yung kinuha namin, tapos linipat namin dito. Yan talaga. Tapos sabi pala ni Bebe, yung kusina daw. Sabi ko, Bebe, unahin natin yung kusina. Sabi niya, tatakot akong unahin yung kusina kasi sabi niya, gastos na naman. Ang gusto niya, ito daw. Eh, ganun din ka ako. Eh, kailangan na natin mag ano ng mga bagong putahe. Tapos ayun, no? Yung aming ano pala, kasi si Ate Marisa nag-request po ng lumpiang isda. So sa tingin ko, sabi ni Bebe, anong Bebe, kaya ba natin by request? Kung may mga gustong mag ano, yung isang platter, 1 kilo of galunggong, 500 ko po binigay kay Ate Marisa. Sold out, naghahanap pa siya. Wali ko, isa pang ano, sabi niya. Naku po kako ate, isa lang yung ginawa ko. Naku, sabi niya, ang sarap. I-ano mo na, i-push mo na ito, sabi niya. So yung mga kumain po, thumbs up sila. Sarap nito, sabi nila. Eh ako naman kasi, yun nga, sabi ko sa inyo, gusto kong i-share yung kung ano man yung pagkain na gusto ko, di ba? So nagustuhan ko. Isa sa mga favorite ko yan, lumpiang isda, mga ka-farmer. So suka and ano, lumpiang. Marami, marami po ang nagustuhan po nila. So kaya matagal ko nang sinasabi sa inyo, gusto kong i-push dito. So mabilis lang naman pala, pwede pala kami mag-prepare, makabalot na, and then dito na po piprituhin. Mabilis lang naman magprito. So ayun, nagustuhan po nila. So isa sa mga ano, 'di ba, mga pwede nating i-push din kasi sabi ko kay Bebe, marami na ang umuulit na customers. Eh kailangan natin magdagdag ng ano din. Pero hindi naman totally kasi ayoko masapawan yung lechon eh. 'Di ba? Yung lechon ang ating bida, <laughs> eh, dapat na andyan yan. Kumbaga sa pelikula, eh, huwag kang maglalagay ng ano, 'di ba? Yung bida 'yun, yun yung bida eh. So, ano lang, kailangan lang natin ng supporting ano, actor and actress, 'di ba? So, ayun po.
Kaya nag-iisip tayo ng ano, mga mabilis lang, kagaya nga niyan, pipino na isingit natin. Ano pa ba ang pwedeng isingit? Oh, ayun. Ilang oras na yan umiikot? Ha? 4:40. 5, 6, 7, 8:40. Apat pa lang. Kulang pa yan. Sa balikat, Puroy. Nakipiesta pa ata ito si Puroy eh. Nakipiesta ka pa ata. Ayan oh, dalawa na lang po ang natira sa ano ni Junjun, Kayo Meats. Oh. Ewan ko kung nagpitas po siya ngayon. <laughs> Baka napuyat din. Oh, ayan, meron tayong bagong adjustment dito sa ating music. Meron daw pag gustong kumanta eh para sa kabuhayan at sideline, 20 pesos lang daw po. <laughs> So, ayan, per song. Tapos request ata. Magkano kasi yung kanta? 20 pesos din? Sa request.
Oo.
Tapos kanta, 20 pesos din.
20 po ako.
Oh, ayan, may 20 din ang kanta. Pwede po sintonado ha, huwag kayo mahiya. Hindi naman tayo ano dito. Kahapon, ang gaganda ng boses kahapon ng kumanta. Ha? Galing. Oh. Tapos, sa shoutout natin si Tito Noel Yabut. Nagbabike daw siya. Ayan, Tito, musta ka? Mabuti naman at nag enjoy kayo. Kay Ate Sylvia at Ate Yoyet, get well soon sa inyo. At salamat kay Ate Joanne Retaford. Nag-order po siya ng lechon. Di-deliver na lang. Ayan, may tip sina Rambo at Puroy. Pati si Romel. Grabe. Kompleto. Ayan, oh. Tapos, ano bang tawag dito? Si Ate Marisa, syempre. Kahapon, dinala niya po ang kanyang pamilya din. Na Engelbert. Tingnan natin ang shoutout natin na minsan napapagalitan ako ni Bebe. Hindi daw ako bumabate. <laughs> <laughs> Okay, nabati ko na lahat yan, mga farmers. Wala na tayong obligasyon. <laughs> Ayan o, wala na tayong <laughs> nakalimutan. Lagyan na natin ng marka. Lagyan ko ng marka yan kasi para alam ko. O, di ba? Ganyan yan. Susunod naman na shoutout yan. At ito, balit ano, oh, shoutout tayo kasi ito pala na andito. Yung mga nag-comment po sa ating Facebook na pinost kahapon dahil ako'y natutuwa naman kahit maulan po kahapon eh. Ano ba to? Kahit umulan lang kahapon. Ngayon eto, 31 comments na. Wow, talaga naman. Maraming salamat sa inyong lahat. Newest. Kakain na daw pala. Ayan. Kay Arman Lumibaw. Ayan, Arman Lumibaw, maraming salamat po sa inyo. Jesse Santos, kay Ichigo Candelaria, ayan, maraming salamat. Ate Joanne Retaford, Donnie C. Capunfuerza, ayan. Darwin Desiderio, ayan, maraming salamat. Vicky Bakiran Tabzon, Jimmy Talia, ayan, maraming salamat. Leo Flores, Ronda La Rosa, Cez Delon, ayan, maraming salamat po. Kay Rufino Gonzales, shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Kay John Milo, kay Annette Magat, marami pong salamat. Lilibet Nukum, Mariam Perito San Diego. Lilibet Nukum, I think kamag-anak po siya ng nakuhanan ko ng lupa dito, mga Nukum. Sina Ate Jennifer. Ayan, mga Nukum po yan. Ate Mary, ayan. Mariam Perito San Diego, ayan. Merly Santa Maria Medrano. Ayan. Tapos, si Lina Belvin, ayan, kay Corazon Solis, Tita Corazon, hello po sa inyo. Kay Agnes Dimarukot, ayan, maraming pong salamat. Ande Bautista, Ernesto Cabangon, kay Tito Celso Manalansan, kay Tita Carmelita <laughs> Ate Carmelita Gabato, ayan. Ate, maraming salamat sa iyo. Ayan, di nawawala ang iyong comment. Thank you, thank you. Hope to see you soon, ha. Kita po tayo pag uwi ninyo. Ayan, Efren Lucas Cruz, kay Daniel Benson at kay Evelyn Santos Bonifacio. Ayun, maraming salamat po. Pinakita ko lang yung happenings dito kahapon.
Ayan, malinis na. Ready na ba tayo? Yung kusina, nagpe-prepare. Kasi gusto ko nga sanang mapalakihan na itong kusina kasi gusto ko dito, yung space na yan, yung kanto, idadagdag. Lalagay tayo ng grilling station dyan. Tapos pwede na rin dyan magpakulo ng kung ano man nasa gilid, di ba? Using the uling, di ba? Parang ganon. So, <laughs> at least talagang pagdating nila dito, umuusok yung ano, di ba? So, magdadagdag tayo kahit grilled manok lang o ano, di ba? Lechong manok, ganon. Charot. <laughs> Ano lang, basta puwet ng manok, mga ganon. O, ano yun natin. Fish kasi mga farmer mahirap. Alam niyo kung bakit. Langaw catcher talaga ang isda. Grabe. Kahit alimango, talagang ang bilis ng langaw. So, iniiwasan natin eh. Ayun. Tingnan natin kung ano, uobra. So, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay. Andiyan na si Boy Lechon, no?